Tayo po ay makibaka. Hindi tayo para sa baboy. Ang mga baboy na politiko sa Kongreso. Ayun! So, antayin-antayin niyo lang po. May tubig na nag-donate at mayroong mga burger na parating na pwede po sa atin kahit doon sa may mga religious preferences. Ang mga basura at kalat, tipunin. Ang ating lakas ng loob at paninindigan ay atin pa rin panatilihin. Disiplinado at responsable. Tayo'y nagkakaisa, hindi nag-aalsa. Tayo'y nananawagan ng pagbabago, hindi po tayo nagpapabagsak sa gobyerno. Klaro yan, pagbabago para maging matino at maayos ang pamamahala sa ating bansa. Ayos! So sa mga hindi pa nakakain, magantay lang po at paparating na ang voluntary support ng hamburger. At may mga tubig pa. At ang iba na pwede nang kumain ng mga walang religious preferences, mayroon ding dumating na mga pagkain dito. Sa ating maestro sa sound system, musikang pangbayan, let's go again.
Pork lang po tayo sa pork. Ang beef, mamaya na po ulit. Ito, ito, ito lang po.
Mga hakbang ni Tatay Digong, kaya tinulungan namin siya. Libre pa.
Hindi namin kayo bibiguin.
Katagalan nagbago ang kanyang kulay. Mula ngayon siya na'y dilaw. Oh my God, what's going on right now? Sinungaling pala. Oh, no budol, oh, no budol kami sa'yo. Oh, no budol, oh, no budol kami sa'yo. Nagsisisi kami, bakit ikaw ang binoto? Ito pala ang gagawin mo sa amin dito. Mga awa sa'yo, tumulong sa'yo.
Sumusobra sa'yo. Oh, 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 oh.
In office from 2022, the president of this country has taken so many foreign trips. A play on his name is Ferdinand Magellan Jr. Let's go over to Abhi Gupta. What are the Philippines? That is correct. Ferdinand Marcos Jr.
Kaya ngayon ipaloko sa mga politiko, manloloko. Sobra na, sobra na pang-aabuso nyo sa mga Pilipino. Tama na, tama na paggagamit nyo sa mga boto naming Pilipino. Nagsasawa na kami sa inyo, mga politiko. Dahil bigla lang kayong umiiba, pula ngayon, puti na. Oh my God.
Mr. President, what is your message to China?
Sinungaling pala. Nabudol, oh, nabudol kami sa'yo.
Hindi kami titigil. We will use more resources of government.
Bakit hindi? He is a fugitive.
Sisisi kami, bakit ikaw ang binoto? Ito pala ang gagawin mo sa amin dito. Naawa sa'yo, tumulong sa'yo, sumunod ka sa'yo.
Asawa ay nakadilaw na mismo. Nalulungkot ko kasi nagpusta mo naman. Hindi na nadala nung lumakas mga kalaban. Tahimik lang ng konti at sila'y
Sisisi kami, bakit ikaw ang binoto?
Mahal na presidente ko, ba't mo inaupo? Ngayon naging resulta yung itim na kakalasan. Ako ay umaasang maaayos pa ito.